Morning, guys. <clears throat> Good morning. Tanaw akong sinampay, guys. Oh, diri na ako gikan. Uga naman ni siya. Uga na siya pero ako lang gibutang sa diha. Kay oh, tulo ka mo. Ay, Ginoo. Mga pita. Napa akong sinampay, guys. Oh. Alanganin mong gud siya uga gahapon. Ang bulak, guys. Oh. Namulak. Namulak og white. Lingkod sa ta, guys. Lakaw, mulakaw man gud mi karon. Muna nagsayo. Sayo na para sa ako ani ang alas 8. Gawas ng init diri, guys. Oh. Lami tan-aw no kanang ganing paggawas nimo na naka-arrange na ba, no? <laughs> Walay kalat ba kay porting panglimpyo nako kagahapon. So porting panglimpyo, so mo na karon oh. Ang t-shirt sa akong mga apo. Oh. Mayong buntag.